Isang napakagandang karanasan na tatatak sa puso ng bawat isa. Karanasang kukumpleto ng buhay mo. Karanasang magiging kwento ng buhay mo at maibabahagi sa mga susunod pang henerasyon. Karanasang dadalhin mo habang panahon. Samahan niyo po kami sa masayang kaganapan sa third anniversary ng Team Puso International na pinagbubuklod ng pagmamahal in one mission, one goal, and hope, love, concern. Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri't pagsamba'y iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Pwede ba ulitin natin? Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri't pagsamba'y iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa amin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at Pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Panginoon, kay buti mo sa amin. Thank you, Lord. Palakpakan natin ang Panginoon.
Po natin yung nagsisilbi kay Lord sa church natin. Okay, before we start, I would like to Magandang buhay sa ating lahat, mga Taga-Kuba.
Hello po.
Ayan, nandito po tayo muli. Pangalawang beses na po pumunta. So, akin nahanap-hanap ko yung mga senior citizen. So, yung mga bata, mag-ipon-ipon na po para sa ating pag-games. Alam ko mag-enjoy kayo dito. So, sa mga adult din, tuwa po ako dahil gumanda na po yung panahon, nawala na yung ulan. Talaga naman pinatid sa Quezon City. Tapos pangalawa, COVID na yata yun. So, hindi kami nakapag ano nun. So, ito na yung third year anniversary. Para maging masaya po ang third year anniversary ng Team Puso, sana po pumunta po.
Okay. Dahil wala pa naman po yung ating barangay chairman, so pwede na tayo mag-start ng first games natin. Okay? Lahat ba gusto maglaro, kids? Okay, sige nga. Kung sinabi ko hep hep! Hep hep! Hooray! Wow, active na. Lahat ng teams dito sa harap. Ayan. Okay. Sino?
Doon po, doon banda. Nakikita niyo ito? Mapapasa inyo lahat yan.
Si ate wala.
Ay! Talo na. Sino ako?
Erlyn. Erlyn. Erlyn Cares.
Buuin niyo, buuin niyo, bo!
Ma'am Erin!
Ano ang channel ko?
Oh, lapit ka bata, lapit, lapit.
Ay,
Sabihin mo. Ano ang channel ko po? YouTube. Sa YouTube po, ano ang channel ni... Ano ang channel ko? YouTuber. YouTuber nga naman talaga. So, ano ang channel ko? Naku, marunong na magbasa?
Hindi na. Marunong.
Ay, marunong.
Okay.
Ito po ko.
Tama, tama. YouTuber. Ito.
Bunso.
O, sino ba ang magsasabi kung anong channel ko?
Huwag ka na po eh. Ano mahiya?
Anong channel ko? Halika.
Erlyn Curse. Ay, ayaw mo.
Anong channel ko? Sigaw mo! Erlyn Cares. May karugtong pa yan. Ay, wala. Okay. Erlyn Cares Charity Vlog. Ayan, kasamahan po ako ni All This TV bilang isang charity vlogger. So, ayan. Ay, tama ka. Ayan, ito po yung nag-start pa lang tayo sa ano, ang kasunod na nito ay, ano pa lang yun ha, try out pa lang yun. Ito na yung kasunod ang laro natin. Ang unang gagawin natin ay bring me. Bring me ha. So, pagalingan to.
Kuha kayo ng biik.
Okay. Dandan. Iwasan ha, pagtatakbo. Huwag mong babangga ha. Okay, bring me!
Oh, ready?
Magandang mami!
Oh, mami, hanap, hanap ng magandang mami.
Ano, walang kalaban? May kalaban? Ah, dalawa, dalawa. Taga-Cupang yan. Mga taga-Cupang yan, ha? Baka meron pang lalaban. Magandang mami. Oh, ayan na. Sabi na, huwag magpapaiyak ng bata. Ha? Magandang mami. Oh, may tatlo. Ano pangalan mo po, Mami? Adeline po. Mami Adeline. Mami Maureen and Mami Indaying. Okay. Sino talaga yung magandang mami? Mami Adeline.
Para kay Mami Adeline.
Hindi, wala. Ikaw lang naman. Mami Maureen. Bayad na po. Para kay Indaying. Panalo. Wala na. Nabuhatan na to. Sino talaga kay Indaying? Oh, sure ka na maganda si Mami Inday? Okay, panalo ka. Okay, next. Grabe! Tingnan yung camera. Ayan, dahil mahirap yung ginawa, doble ang prize. Ayan. Ayan. Next game na. Iba namang game. Last na to.
Ay, tama na pala. Nakalima na pala kayo. Adult na! Sa adult naman! Adult na. Sino ang ibigay? Okay, adult! Ay, mga bata, tabi naman. Tabi na kayo, be. Di ba naman na? Yan na sa'yo? Ay, Gino, kailangan kita dito sa first game. Okay. Anim-anim na, para masaya. Anim na lalaki, anim na babae. Adult na yan, pwede dalaga. Kasama na, at saka mga mami, daddy. Bata, tumabi na po. Tapos na tayo sa kids. Tapos na sa kids, mga adult naman. Pwede na doon ang mga teenager. Mga dalaga, binata. Sali na po kayo doon. O, limang babae, limang lalaki. Limang babae, limang lalaki. Bata, hindi na kayo kasama sa adult. Tabi na po kayo, tabi na. Okay, assist niyo po mga plano ng inumin. Okay. Compress po, compress. Pagkatapos inumin, tatakbo kayo dito para umikot ng 5 beses. Pagka naikot nyo na, balik na kayo dun sa grupo nyo, siya naman ulit yung susunod. Punta kayo sa dulo doon. Oo, lahat yan bibigyan. Yan na muna. Huwag mo na iinumin na hanggat wala pa dyan yung kasama nyo. Ay, wait lang. Ayan na, ayan na. 2, 3, go!
Shot mo no!
Yan. 1, ikot. Bilangin na ikot. Bilang, 5. 2. Isa pa! Isa pa! Yan. Ay, yung tubo! Iwan niyo yung tubo! Ay, inumin niyo muna! Oh, bilangin na! <laughs> Takbo! 1. Ay, dapat naubos niyo! Ubusin mo, Chef! Ate, inumin mo! Yan! Takbo! <laughs> Sino man? Ah, sino nanalo? Lalaki? Lalaki. Halika! Halika! Sa nanalo! Yung mahirap.
Alauna. Kakain nga muna.
Oo, meron.
Ay, malamig. Ito muna akong tubig.
YouTube, kanyang YouTube channel, Ann TV.
4654. Ann TV 4654.
Pa-subscribe po din ang kanyang channel. Okay. Sige po. At syempre po, ito po yung mga malalayo po sila. Nagsadya pa po talaga para pumunta sa Cupang. Ang susunod po nating tatawagin po ay si Kalingap Rab. Nandito ba si Kalingap Rab? Okay, si Dave. Dave? Katabang Dave. Akala ko si Kalingap Rab eh. Kalingap Rab. Si Kalingap Dave lang po ang nandito. Okay? Kilala niyo ba si Kalingap Rab? Okay po. Akala niyo po nandito na. <laughs> So ang tatawagin ko po ulit ay from Olongapo, si Ma'am Jinsai Vlog. Jinsai Vlog. Ay, sorry. Pwede po baba ng ano, face mask? Maganda po ba siya? Maganda? Cute po siya, no? So ano, pakihanap niyo na rin po para suportahan po ang ganitong vlogs po. Kasi kami po, hindi po kami nag-vlog po ng mga kalukuhan. Tama po ba? Ang aming vlogs po ay makatulong sa mga talagang kailangan tulungan na mga nangangailangan po. Si Ma'am Jensai Vlog from Jinsai TV. Jensai TV. Profile mo dun, yun pa rin, di ba? Okay po, paki-support na rin po, subscribe po ang kanyang channel, Jinsai TV. Isa po siya sa admin po ng Team Puso Family. Okay? So, okay lang po ba? Next po natin tatawagin si Katabang Dave. Nagbibihis pa din. Okay. From Cavite, si Ma'am Erlene Cares po kanina. Siya po isang charity vlogger din po talaga. Tumutulong at yun, maraming salamat po sa inyong at isa po sa hinahanap ko, hindi ko na po i-meet from Bulacan. Bulacan.
Miss Gina Choico. At si Sir Beck, sorry, Sir Beck the Artist. O pa, subscribe na rin po ang kanyang channel, Sir Beck the Artist. Okay po? Sir Gino. Sir Gino TV, pakilista natin, <laughs> pakilista na. No? Nandiyan si Santa. Oo. Okay.
Ayan, syempre gusto ninyo ng special guest, di ba? Okay, syempre meron din tayong bisita ngayon at galing pa yan sa malayong lugar. I-welcome natin si Santa Claus! Hello, Santa Claus and Sis Erlyn Cares. Ayan, galing pa sila sa North Pole at magbibigay ulit sila ng regalo sa ating mga bata. Ayan, okay. Oh, wait lang. Ayan si Santa Claus. At galing pa yan sa malayong lugar. At syempre, bago mamigay si Santa Claus, gusto niyo behave tayo. Okay? Pila muna, pila. Okay, wait lang. Pila, pila. Hindi mabibigay si Santa Claus kung magulo ang mga bata. Dahil mahal ni Santa Claus ang mga bata, sumunod po kayo, pumila po kayo. Bibigyan po kayong lahat. Okay? Pila po kayo, kahit ilang pila yan, basta nakapila. Pila lang po ah. Pila po. Ano masasabi mo, Santa Claus?
Ho, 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 ho! Merry Christmas! Merry Christmas, Cupang Antipolo!
Ayan! Masaya si Santa Claus dahil masaya tayo lahat. Mamimigay po ang Team Puso Family, kasama niya si Santa Claus. Ayan, dinala ko po dito si Santa Claus. Malayo pa pong pinanggalingan yan. Dinala po ni Erlyn Cares para pasayahin kayong lahat, mga bata. So lahat kayo magkakaroon. Huwag kayong mag-alala, lahat kayo magkakaroon. Mga bata, mga matanda. Ayan, lahat yan meron senior citizen, meron yan lahat. So nakapila na. Pag binigyan na ni Santa Claus, aalis na po sa pila, tatabi na para lumuwag. Ha? Okay? Okay. Ito si Santa Claus, meron din siyang isang sakong aguinaldo para sa inyo. At si Erlyn Thursday, meron din isang sako, pamimigay din to sa inyo. Unahin muna natin mamigay si Santa Claus. Pag nabigyan na, alis na. Ayan, tingin Okay? Paagos na, paagos. O yan. Ano sasabihin kay Santa Claus? Masaya ba kayong lahat? Dahil third year anniversary ng Team Puso, kaya andito si Santa Claus dahil Pasko po ngayon. Ayun. Pag nabigyan na, marami pa tayo niyan. Dalawang sako po yan. Dala ni Santa Claus. Saan ka nga galing, Santa Claus? Sa North Pole. <laughs> Oy, oy, oy! Huwag kayo dito dumaan! Diyan ang daan sa gilid! Baka matumba si Santa Claus. Nahihilo pa yan. Hoy! Ba't dito dumaan? Sa gilid ang daan. Agos lang. Lahat kayo mabibigyan. Marami yan. Marami pa dito. Dalawang sako yan. Huwag kayong aalis. Marami pa. O, yan. Pag nabigyan na, tabi na, tabi. Huwag magtutulakan. Lahat kayo magkakaroon. Ayan. Ayan, nakita nyo na si Santa Claus, ha? English ang salita niyan. Ano masasabi mo, Santa Claus?
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Wow, ang saya naman! Andito na si Santa Claus. Napakaswerte nyo dito sa Barangay Cupang. Dinayo pa kayo ni Santa Claus. O, diba? Totoo si Santa Claus. Hindi siya, ano, kwento lang. Hindi yan kwento lang ni Mama tsaka ni Lola, ni Lolo. Totoo talagang may Santa Claus. Mula yan sa puso. Kaya kailangan maging mabait na bata para maging Santa Claus kayo sa sarili nyo. Ayan. Yung meron na, tabi-tabi na. Dali na. Tatabi na. Live na ba to? Hindi pa pinain pa yun. Okay, meron na. Ubos na si Santa Claus. Meron pa dito si Erlyn Cares. Kunin nyo, magsawa kayo dyan. Ayan, dakot-dakot na yan. Oh. Dalawang dakot. Kunin na. Kunin na. Pag binibigay ko na. Okay. Tapos grupo kayo dyan sa gitna. May pahagis pa ako. Wait lang, wait lang.
Dito daw, dito daw. Dito daw.
From Oldies TV in Erlyn Cares.
Thank you po.
Hoy, bawal na ang bata, ha? Tapos na kami sa bata.
Bakit? Saan siya?
Eh, marami pa dito.
Biskwit, ha? Huwag sasama ang loob. Biskwit lang.
Okay. Asan yung raffle? Miss Jinsay? Magtatawag na po tayo sa raffle natin. Tapos na ba? Okay na? Okay. Sa may mga
Mga senior, kasama nyo na.
Tama yan, tama yan.
Ay, sorry.
Mga founder yan.
Vlogger din Nanay Salve.
Tama na, tama na.
Opo.
Sa Huwag kayo mag-alangan. Talagang iniwan ng asawa ko kay Arnel. Pasalamat ako sa inyo lahat. Salamat.
Opo. Salamat din po.
Salamat. Huwag kayo mag-alangan. Diyan sa ilog, wala sa inyong babawal.
Opo, opo.
Kasi maluwag ito. Hanggang doon sa dulo pa.